Sa show ni LeBron na The Shop, sinabi niya na hindi niya pinapayagan si Bronny na tawagin siyang dad kapag nasa loob sila ng Los Angeles Lakers. Pero bago yan mga tropa, dito muna tayo sa balitang pagbabalik ni Dwight Howard sa Los Angeles Lakers. Matapos nga mga tropa ang pananahimik ni Dwight Howard sa NBA ng mga nagdaang linggo ay sa wakas at nagparamdam na naman nga ito sa loob ng liga, especially sa kanyang dating team na Los Angeles Lakers. Kasunod ng pagsabi nito sa isang podcast na sinisisi nga po niya ang kanilang general manager na si Rob Pelinka dahil sa pagkakabuwag ng kanilang championship lineup noong 2020 season. Hindi nga daw niya maintindihan si Rob Pelinka kung bakit nila binago agad ang kanilang lineup, kung saan magkakaroon nga daw sana sila noon ng chance na madepensahan ang kanilang kampyonato since mas magiging healthy nga dito ang kanilang mga players. Tama kayo mga tropa, kasalukuyan na naman nga ang pagiging maingay ngayon ni Howard sa Lakers na nangangahulugan na gusto na naman nga nito na bumalik sa kanilang lineup ngayong off-season since alam nga niya na naghahanap ang bagong head coach na si JJ Redick ng isang bagong sentro na merong malaki at malakas na pangangatawan kagaya ni Howard at player na ipangtatapat sa mga big man ng ibang team, lalo na kay Nikola Jokic ng Denver Nuggets. Matatandaan nga ninyo mga tropa na isa itong si Dwight Howard sa mga player na kaya magpahinto kay Nikola Jokic sa pagiging dominante nito sa ilalim ng basket. Kung kayo mga tropa ang tatanungin, dapat bang bigyan pa ng chance si Dwight Howard ng Lakers? Pakikomento naman sa ating comment section. Samantala, ayaw naman ni LeBron ang tawagin siya ni Bronny na dad sa loob ng Lakers, kabilang na ang locker room, basketball court at practice facility. Ayon kay LeBron, ang tawag na dad ay maaari lamang gamitin ni Bronny kapag sila ay nasa labas na ng gate o kapag umuwi na sila. Sa loob ng Lakers facilities, maaari lamang tawagin siya ni Bronny na 23 Bron o kahit GOAT, kahit na medyo kakaiba ang tawag na GOAT mula sa kanyang anak. Kailangan nilang mag-adjust para sa 2025 season at hindi pa sigurado kung ilang laro ang malalaro ni Bronny para sa main roster ng Lakers dahil naka-assign siya sa G League. Nasa reserve list siya, hindi sa two-way contract, kaya't may kaunting kalamangan siya kumpara sa ibang mga Lakers players na nasa G League. Pinagtanggol naman ni Jeanie Buss si Bronny sa mga kritiko nito. Sinabing pinili nila siya sa draft dahil sa kanyang work ethics at hindi dahil sa anak siya ni LeBron. Gayunpaman, mas gusto ng iba na paniwalaan na ang kanyang pagiging bahagi ng Lakers ay dahil sa kanyang ama, tulad ng pagtalakay sa rating niya sa NBA 2K na nagkaroon ng online discussion. Isa pa, siya ang tanging rookie na inilagay sa trailer ng NBA 2K na malaking bagay para sa mga rookies. Ang potential official debut game ni Bronny ay maaaring sa opening night ng NBA na may tatlong debut games doon ang Summer League at preseason. Kayo mga tropa, ano ba dapat ang tawagin ni Bronny kay LeBron James? Pakikomento naman sa ating comment section.